Hi guys! Today is February 12. Open ako ngayon ng aking account. Dahil ilang araw na akong hindi nakapag-farm or nag-collect ng aking MECOIN. Ano nga ba ang MECOIN? MECOIN is an artificial intelligence protocol ni Gigos. This month, nag-start lang ang price nito nung nag-launch ng €5. Ngayon, ang price niya ay ipapakita ko sa inyo kung magkano na. Ang tinatawag na passive trabaho ang pera namin na wala kaming ginagawa. Kita ko kung how much na ba ngayon ang MECOIN ng Artificial Intelligence Protocol. Ito na ang MECOIN, Artificial Intelligence Coin of the Protocol Mythos. So, ito na siya. Ito na, ito yung Ghost Coin. So, i-times natin sa 50 para makuha natin ang euro price. Okay? 0.6739 times 50. 9, 33.69 euro ang isang coin. So, i-times natin. Ang araw na ito ay 60 pesos yung isang euro. Okay? So, 2,021 na ang isang piraso ng MECOIN. Po ang tinatawag na passive income. Kung meron po kayong MECOIN na iyong iha-harvest, ito po yung kikitain nyo. I-times nyo lang po kung ilan na ang na-harvest. Papakita ko sa inyo, dahil meron po akong NFT na activated, ko nang i-collect ang aking MECOIN. Ay 22 na hindi ko pa na-collect, so i-collect ko siya. I-click ko lang yung collect, papasok na yan sa aking wallet. Okay? 22 ako, i-times natin sa 22 kung how much na nga ba ang kanyang price of the day. So, mayroon akong passive income na 44,477 pesos. Collect na hindi na-collect, mayroon 24. Okay? So, collect natin. Okay. Kita ko sa inyo yung amount ng MECOIN aking na-collect ay 373 MECOIN. Okay, so nandoon na yung kanina yung na-farm natin. O, compute natin ha. 373.60 times in Philippine money, yung 33 euro 2012. See? Mayroon na akong worth na 751,683 na MECOIN. So, araw-araw nadagdagan ito dahil nagfa-farm ako or nagma-mining, and then ang price niya araw-araw din siya tumataas. Remind ko lang po, this is not an easy money. This is a long-term investment. Ang coin na ito, kagaya ng artificial intelligence coin namin, cryptocurrency, once na ma-materialize na ito in the public, pwede na siyang isell na magmamaterialize na maging public siya.
Naka-private pa lang, kaya nakukuha namin ang coin by farming. Basta, bibili ka lang ng NFT. Ang NFT ay magkakaroon ng apat na UTT. Ang UTT na yon ay kailangan mo siyang i-activate. So, bago ka mag-activate, so kailangan mo rin magbayad ng activation para magkaroon ka ng farming or collecting ng mga coins. Ang coins na yan ay euro ang price. Araw po yan tumataas.
Aside sa digital asset, pwede rin kayong bumili ng shares of stock. Way back 2021, nabili ko lang ang shares ng 10 euro or 600 pesos ang isang share. Sa araw na ito, February 12, 2024, ang price ay 132 euro per share or 7,980 pesos per share. Sa ngayon po, meron pa pong tayong promo na pag bumili po kayo ay meron kayong 50% discount, ay meron kayong free NFT. Ang tinatawag na passive income, ang pera mo ang nagtatrabaho para sa iyo. Kung marami kang shares na nabili, marami ka ring maibenta. Dahil magpa-public na ito sa December 31, 2025. Papasok na siya sa stock market. Dahil ngayon, naka-private pa lang, kaya nabibili namin ng mura. So, nag-start lang siya sa 600 pesos. Ngayon, 7,980 na. So, lalo pa itong magmamahal pagdating ng December 31, 2025. Dahil 24 karat investment gold bars ang product ni Gigos, hindi ka matatakot na malulugi. Alam mo naman ang gold, habang tumatagal, tumataas ang price. Dahil investor ka na ni Gigos, pwede ka rin mag-collect ng mga investment gold bars. Kung gusto mo ng detalye, just message me at willing ako i-share ang great opportunity na ito. Malay mo, isa ka rin sa matulungan ni Gigos na magkaroon ng Euro passive income. Prepare your financial freedom!